Ito guys yung mabagal na blue bar oh, pero nakakalabring yan. Ah, nabili ko lang din. Kinarga natin sa truck. GUMACA ang release. Pero ayaw na niya magpahuli. Yan oh. Talagang inaagahan na niya kasi sabi ko sa kanya, pag sa oras na ikaw ay umuwi sa inyong barkadahan, ay ikaw yung kahuli-hulihang umuwi, ipamimigay kita. Ang tuli niya ngayon ha. Oras na guys yan i bumagal at si kahuli-hulihan sa kanilang tropa, ipamimigay na po natin yan. Oh. Hindi po tayo manghihinayang sa ibon. Pamigay na natin yan. Oh. Ang bilis pa ang pumasok. Pero ngayon, ang bilis niya. Tutulin siya. Umahabol doon sa red bar nating isa na pababalikin na sana natin ng Maynila. Kaso ayaw niyang umalis eh. Nabili lang din natin. Pero binigyan na natin sila ng laya. Gusto ko sa kanila ay mas matutulin pa. Hmm. Talagang... Kaya pag mabagal, ina-out na natin yan. Kung may bibili, pagbili. Walang bumili, pamigay. Para sinubukan natin guys na ano, hindi natin sila sinubukan ng gamot. Walang vitamin sila, isang, uh, dalawang linggo na. Basta ang gagawin natin sila, pipiliin natin sila ng pipiliin hanggang sa maubos yung mga ibon. Pipiliin natin sila. Pakita nila sa akin ang galing nila, hindi yung pagka may gamot, saka lang sila matutulin. Basta guys, abang-abang lang, lalo na sa mga batang gustong mag-alaga ng kalapate. Kung alin yung guys yung mabagal at kahuli-hulihan sa mga kinarga natin sa truck, ipamimigay natin yan. Kasi sa mga nangangarera ng kalapate, hindi naman natin kailangan mag-ipon ng mga kalapating mababagal.
Kaya gagawin natin, pamimigay natin, pamimigay. Eh, ano kung maubos, wala tayong magagawa. Pag naubos ang kalapate, dahil lahat sila mababagal, okay lang yan. Wala kang, wala kang patukain, wala kang gastos, di ba? Okay lang yan, kahit tayo namuhunan ng malaki. Pinakita naman natin sa kanila na sila ay kaya natin gastusan. Kaso hanggang doon lang kaya nila eh. Kaya i-out natin yung mga mahihina. Susubukan natin yung mga anak ng Calbayog. Tsaka anak ng Masbate. Yan, meron tayo guys. Mga nabili natin breeder ay susubukan natin mga anak. Pag ngayon, pag hindi pumalo ang kanilang mga anak, ipamimigay natin. Kaya alpasan na natin yung mga breeder na yan. Kahit pamahalang bili, okay lang yan. Abangan nyo guys, siguro baka next week, alpasan na natin yung naka super set. O ay pagkaganda-ganda, baka sabihin nyo naman, akin na lang to. Nakita nyo, uh, nabili ko siya ng ano, matagal na sa akin, siguro mga dalawang taon kalahati na sa akin. Kaso yung anak, ah, uh, tinamaan ng peste. Pero ano, may lipad siya. Ang huling lipad ng anak, Bicol. Kaso nung umuwi na tinamaan ng sakit kasi maulan kasi noon. Tinamaan ng sakit, hindi natin nagamot. Hindi napabayaan. Tapos yung isa, yung isang, yung isang anak, umuwi, ah, putol yung ano niya, yung buto sa paa. Ewan ko ano nangyari. Ibig sabihin, hindi natin ano, pero napakagandang breeder ng barako. Ano siya, yung mga anak niya puro bitog, hindi basta namamayat. Kaso, tinatamaan ng sakit eh. Pero ngayon, pipiliin na natin. Nakapag-desisyon na tayo na, ayan oh, ang anak ng red bar na ano, red bar na parang naka-helmet. Anak ho yan. Ayan, kararating lang. Galing GUMACA. Ari pang isa. You know, dadatingan na.
Ayan guys, oh. Yan, maliit na yan. Anak kaya nung kanina. Hen po yan, hen. Pero okay siya. Yung ganyang edad, talagang minsan eh nagkakasakit pag nauwi, pag malayo na. Pero siya, hindi siya nagkakasakit. Lagi malusog ang katawan niya. Ah, nauwi naman. Ika nga, eh, hindi lang siya nakapuling kasi hindi muna natin, hindi muna tayo nagpuling kasi sinusubukan nga natin sila, kailangan natin piliin. Eh, pamimigay natin yung iba. Ayan o. O, tingnan nyo guys. Ah, gusto ko, pag uuwi, hindi siya hinihingal o guma gumaka po ang release niyan. Hmm. Hindi siya hingal o. Ah, kararating lang, kita-kita nyo na ba di? Oh. Oh. Siya lang ibig sabihin niyan, bitin pa, bitin pa yan sa liparan. Hmm. May ko nagkaibo ng gayaan na hindi hinihingal, pero wala sila mga gamot. Ah, gusto ko. Sabi ko, pag hinihingal kayo, pag umuwi kayo, hinihingal, tapos ay payat, tapos mabagal kayo, ay pamimigay ko kayo. Yan, hindi siya hinihingal, oh. Yung ating mga pauwi ngayon, malalakas ang katawan, hindi sila hinihingal. Isa lang ibig sabihin yan. Kahit masama ang panahon, kahit tag-ulan, sigurado uuwi ang mga yan. Subok ko na yung mga gayang ibon. Matsatsaga ang mga yan. Okay, abang tayo guys uli. Tingnan natin. Ito guys, uh, anak ito nung ano, anak ito guys nung Tacloban, na Tacloban finisher. Naka super set ang ama nito. Sinubukan natin din huwag gamutin sila kasi para makita natin kung talagang magaling.
Kasi guys, bilib ako doon sa mga kalapatids natin na taga-ibang lugar na nagcha-champion pero hindi nila ginagamot yung ano, patukalan talaga. Tapos ano lang, ano ba yung napanood ko dati sa ano, sa YouTube, ah, ang painom lang niya Vetracin lang, pag minsan yung ano, pulot lang, pero nag-champion. Sinubukan ko sila. Ibig sabihin, para makita natin kung nauwi, kung natulin, yan. Pre, inaalam natin kasi malaki ng gastos natin sa kalapati. Yan o. Gandang ibon. Hmm. Kaya unti-unti akong naniniwala na ano, talagang kalapati kaya tumutulin. Pag talagang ginastusan mo, tutulin talaga. Hindi lang basta magaling, tutulin talaga. Ayan o. Hindi ko na inaalam guys kung anong bloodline nila. Basta meron tayong ano, iba-ibang klase breeder. Sila yung mga anak na tinetesting natin. Gusto ko yung matulin sila kahit walang gamot. Eh, di pag sila ay may gamot, nasubuan o napainom, ibig sabihin, eh, mas matulin. Di ba guys? Pero unti-unti sila nagpapakita ng kunting linaw, ay, pero okay na din. Oh, ito naman guys yung ano, basta siya ay huling umuwi, ipamimigay natin siya. Yan. Medyo mahal-mahal din ang bili natin, pero okay, okay lang din. Wala tayong magagawa. Eh, lahat susubukan natin eh. Para malaman natin kung ano matulin, kasi gumagastos rin laan tayo. Kailangan natin subukan. Naging breeder ko po siya, pero binigyan ko ng laya. Bumalik, kinarga ko sa truck. Kasama po siya sa GUMACA, oh. Nirelease ng GUMACA. Pero tumutulin siya, habang lumalayo. Eh, oh, yeah. Ano siya, oh, pangit na ibon. Kasi pa ordinary lang siya. Kaya kung nagustuhan, ang laki. Ano siya, malapad ang katawan niya.
Tapos oh, malaki ang pakpak niya. Nung una ko siyang inalpasan kasi nagpakitang gilas, talagang maghapon siya lumipad. Palayo ng palayo. Siguro gusto niya umuwi sa kanila. Sabi ko, umuwi ka na. Ay talagang nagpakitang gilas. Kinarga ko sa truck. Baka sakaling madaanan niya kung saan, kung saan, sa, saan siya galing, kung saan siya lumaki. Sabi ko, pag hindi ka umuwi sa akin, eh di doon ka na. Goodbye, goodbye my friend na lang, parang ganan. Hmm. You know? Abangan nyo guys sa susunod, mas malayo-layo pa. Hindi na natin gagamutin. Kasi hindi naman tayo nakapuling eh. Ano lang natin, training lang. Yan, walang gamot muna para malaman natin kung alin ba ang uunang uuwi. Kung alin yung unang uuwi, di siya yung ating ipupuling. Wala akong gamot yun. Malaman natin kung gaano sila katyaga. Hindi yung kaya natutulin dahil may gamot. Napakagastos guys ng pagkakalapate pero okay. Masaya naman. Alam nyo kung bakit masaya? Pag nirelease ng six thirty o nirelease ng alas siyete, di mano yan. Sigurado lahat ng lahat ng kalapatis natin, lalo mga kabataan na magkakalapate, sigurado yan, nasa bubong na agad yan. Nag-aabang na. Gaya ko. Hmm. Lipas na sa kabataan pero ah, dito tayo ngayon sa bubong oh. Ha. Abang-abang pag may time. Oh. Ayun tayo sa ating loob. Pero pagka ang init eh, lumapit na sa atin, di tayo bababa na. Oh, sige guys. God bless.